Pwede bang ipagtanggol mo ang sarili mo at ang iyong ari-arian na gamit ang iyong baril? At pwede ba itong maging dahilan para bumaba ang kaso mo mula murder patungong homicide? Sa topic natin ngayon, pag-uusapan natin ang landmark case ng People versus Narvaez, kung saan tiningnan ng Korte Suprema kung ang defense ng property ay pwedeng i-justify kung ang aggression ay sa ari-arian lamang. Taong twenty twenty-one, binago ng Korte Suprema ang batas. Ipapaliwanag ko ng malinaw, simple, totoo at para sa lahat. Ako po si Attorney Claribel Lucila. Sa ating channel ay tinatalakay natin ang mga importanteng kaso para sa academe, para sa mga law practitioners at para sa mga taong gustong maintindihan ang batas. Ngayon naman, i-discuss natin ang kaso ng People versus Narvaez. Ang defendant na si Mamerto Narvaez ay may land dispute sa Fletcher and Company Incorporation sa Cotabato. Noong August nineteen sixty-eight, habang natutulog si Narvaez, narinig niya na nagtatayo ng bakod sa kanyang bahay at bodega ng kanyang rice mill ang dalawang lalaki, sina Davis Fletcher at Flamiano Rubia. Tumayo si Narvaez at pinakiusapan silang tigilan. Ngunit sinabi ni Fletcher sa kanya, "No, goddammit, proceed, go ahead." Naglabas ng baril si Narvaez at binaril si Fletcher. Nang tumakbo si Rubia sa kanilang jeep, binaril din niya si Rubia. Unang na-convict ng murder si Narvaez. Ang hatol, reclusion perpetua plus damages at attorney's fees. Sa kasong ito, meron nga bang unlawful aggression sa part ng mga nasawi, kahit sa ari-arian lamang at hindi sa persona ni Narvaez? May reasonable necessity ba sa pagpatay sa kanila? May nangyaring provocation ba? Ano ang tamang classification ng crime? Murder o homicide? At kung homicide, ano ang tamang penalty? Sa desisyon ng Korte Suprema noong April twenty, nineteen eighty-three, tinanggap ng Korte Suprema na mayroong unlawful aggression sa part nila Fletcher dahil sinimulan nila ang pagpapatayo ng bakod na nag-cut off sa access ni Narvaez sa kanyang bahay at rice mill. Ngunit sinabi ng korte na hindi sapat ang aggression sa ari-arian lamang upang makwalify bilang full self-defense o even defense of property.
Kulang din ang reasonable necessity sa paggamit ng baril at deadly force. Kaya't itinuring ito ng korte bilang homicide na may special mitigating circumstances na incomplete self-defense. Dahil dito, ang penalty ay binabaan mula sa murder patungong homicide. At dahil din sa iba pang mitigating circumstances na voluntary surrender at passion and obfuscation. Dito sa kasong ito, walang ini-award na moral damages at attorney's fees. At dahil fourteen years nang nakadetain si Narvaez, napagsilbihan na niya ang penalty ng pagkakakulong niya sa homicide. Sa kasong ito, the unlawful aggression needs not only direct personal attack, but for property rights. That damage or obstruction of one's property may count, but there must still be reasonable necessity in the means used. Importante ito sa criminal law, pero pati na rin sa family law o land law kapag may dispute sa property. Ipinapakita rin ito na ang distinction sa pagitan ng complete self-defense at incomplete self-defense at paano bibigyan ng mitigating circumstances ang accused. Tandaan po natin na dapat ay alamin ang estado ng iyong property. May legal title ba ito? May nilabag ba na kontrata? Kung merong pangyayari na aggression, katulad ng pag-fence, pag-cut off ng access, pag-trespass, i-document agad ito. Kailangan ng photos, witnesses, o letters. Pero kung sasagot ka ng baril o deadly force, think carefully. Reasonable necessity ang nagpapasya. Sa kasong ito ng People versus Narvaez, malinaw ang mensahe. Pwede kang mag-defend ng property, pero hindi ito automatic na mabibigyan ka ng full self-defense kung ginamit mo ang baril at walang justification sa level na inaasahan ng korte. Maraming salamat po sa panonood at pagsubaybay. Like and subscribe para sa mga legal explainers. Comment down below kung may case kayong gusto ninyong pag-usapan natin. Patuloy po kayong manood, magtanong at matuto ng tungkol sa batas. Magandang araw po, ako si Attorney Claribel Lucila.